Hi guys, bubuksan na natin. Bubuksan na natin. Tara ba, pambili tayo ng cellphone. Puno na siya eh. Ito na guys, bubuksan na natin. Mm.
Yung
Oh. Dagdagan ko na lang to guys. Kasi naiinip ako mag-ipon. Nilalagay ko na lang siya sa GCash.
Ano pala yung bilihan ng pagkain ng pusa, guys?
Sa GCash ko na siya ilalagay para pagpambili ng cellphone, di GCash na lang. Bye! Thank you for watching guys!